Kinagat kasi ako ng pusa kagabi guys, kaya pakiramdam ko sa mga balikat ko namamanhid. Kaya pupunta ko ngayon sa ospital magpapaturok ng anti-rabies at anti-tetano. Nagpahinga lang ako saglit guys kasi napapagod ako. Wala kasi akong tricycle masakyan kaya nagbike na lang ako. Itong kalsada na to shortcut papunta dun sa ospital ng reserba kaya dito ako dumaan para makarating agad, kaso napagod naman ako. Ang lakas pa naman ng hangin, tinutulak ako ng hangin pabalik. Kaya dito muna ako pahinga. Ang ganda ng view sa bukid guys, ang sarap sa mata. Ayan, dito muna ako tumigil sa pagbabike kasi ang ganda ng tanawin, green na green.